So, mo ni balay diri ni Pupong, guys. Diri mi natulog, nice kaayo. Naa si Marge. So naa mi karon diri nang dayo kay manuroy mi diri sa ilang dapit. Mao ni ang mga punuan sa ilahang lansunis. Yeah. Green pa ang bunga. Pero makabuot ra gud unta siya. Naunhan lang ni sa mga daghan nga mga tag-iya diring dapita. So dako kay ilang area diri. So naa pa jud siya kanang bukid. Mo ning gitawag jud ay diri ilang balay og hillside. Kay kilid jud ay siya sa bungtod. Oh. Dool ra kaayo, lami kay diri tulugan, guys. So anay kay ilang aircon. Bugnaw kaayo diri. Naa pay mga kawayan. So naa pay mga silingan diri.
Di ba namoy nangka, day?
So nice jud. Sunod ta sa tong magulang, guys, kay naa daw diri durian. Mo ni diri ang tampakan. Kolumbio na ni diri. So guys, naay mga bukid. Oo. Taas kay nga bukid. O, di ba? Nya diri pod sa pikas pod naa poy bungtod. Tud ko na siya, guys. Nag fog pod siya. Ang oras karon diri is 6:50, almost 7 o'clock na sa morning. Pero ngit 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 pod diri pa gamay. So naa sila mga guyabano. Daghan sila halo-halo ilang mga prutas. So naa pod sila payag-payag diri, guys. Ambot unsa ni diri. Unsay purpose ani diri nang? Na may mga balay-balay diri. Ha? Wa ko kadungog sa iyang gisulti. Ato Dito sa durian. Ay, simbahan nila. Tukura nila o kapil ay simbahan nila. So mo aday na ay mga payag-payag. Ah, nagcamping. Mo na gingon ni Popo nga sa simbahan nila. So diri po di ang uban nagacamping sa ilang church. So maong naay mga tent. Ay, mo di ay. Now gets ko na nganong naa sila kanang tent diha. Kay naa day camping nila. Na event nila diri sa ilahang simbahan. Dako dako jud ni ilang area diri, guys, na mga lansones. So mo ani diri, guys, ang ilahang kanang church nila nga gibuhat. Napay mga kalud kanang sani, napay mga kawayan. So, naa pa gyud sila sa kuan, guys. Medyo virgin pa gyud there ang forest. Ay, kana mo nay durian, wala pa may nahulog. Taas na gyud ilang durian. So, mo na siya durian. Wala may hinog. Kay maklaro, guys, kay gagmay pagbunga. Dili pud high-tech ang atong kamera. Gihangak naman ko, guys, buntag pag sayo. Daghan pud ay punuan sa ilang durian, no? Bag-o lang. Putot pa lang ang kanirang diri ang naay dako-dako nga bunga, pero tara oh, pero gagmay pa man. Putot pa man jud ang uban. Mubo ra gud unta oh. Asa may marang nila? Ha? Wala. Naa putot oh niya, mubo ra gyud unta diha oh. Kung nagkataon lang. Asa may ilahang rambutan? Nalagi balay diri. Ay.
Taas pa din, dako pa din ilang area diri. Unsa man mo adto pa ta didto? Ayaw na lang ng kanang kuan rambutan kay na ano ay marang. Asa di ilang marangan? Ha? Oh. Oh, sige. Limonsito imong ikape. Na ay punuan pud sa limonsito. Pero putoy pa ang mga bunga. Mapay pagbunga. Ado. Marang daw. Ano may motor diri sa unahan. Nangka manggod na eh. Tara marang oh. Tara, ay nauntay hinog nang oh. Oh, isa ra pud ka buok. Tara oh. Sa may mukatkat ana. Taas man. Naa. Na. Ana marang na siya, guys. Naa. Tara oh. Na. Nya gulang naman gani na ang kon oh. Naa. Kana lang. Taas pud kayo oy, di pud kisa pud katkat ana. Tara nang. Ah, na pa day sapa. Naa pod naa day balay po diya sa unahan. Ano mga orchid, ano? Mga wild orchids. Ano siya, mga wild orchids ni siya, guys. Daghan kaayog mga orchids. Oh, ni nangka.
Pero na
May kinaapoy mga kurinti na diri no. Siya diya guys kay Sarguelas. Uy, daghan dyan sila prutas. Doon pud kay sila kuan ay prutas ay. Kani, unsa man ni diri? Marang pod kana. Ay kana unsa man na? Ay dili na marang uy. Ah, unsa man na?
Ay,
Kahoy.
Naa di mga balay-balay gihapon. Kay nako, ang pinakasulok nga balay ilahan, apa gyud balay. Ay. So, mo ni ilang sapa. Pito, nangaligo po na sila diri.
Hindi na yung mga tao nga maligo. Na may kid-kid dito.
Ah, nailangob-langob.
O kada kita
Di ay.
Kailangan.
Bitaw kay nag-ulan gud pero wala biya siya nagkuan, naglubog. Ditoy. Wa po diri mamuhi.
Ihari ini ba sa
To kani. Mama ganito oh. May kulungan.
Hindi man na ilahan.
Ah,
May na 3 hectares sa bukid.
Asa?
Kid. Ah, layo kay day.
Ah, tatara, ayaw na lang. So mamalik na lang ni, guys, kay naa daw ka ng cave or yungib or langob didto pero layo man. So dako ni ilang area diri, guys. Kanang lubi diya nang ilahan na.
Mura, mura ba ko na nini kami?
So balik ta dito, guys, sa ilang balay. Ha? 3 hectares. Yamanin na gid kay si John Paul. Tara, walay bunga. Wala. Ang katulang marang na pero taas kaayo. Huna-huna rin nagdako-dako nga makakatkat. Harvestan. Naman to dito yung rambutan na dito sa kuan. Gawas. Ah, sayo pa pud kay mukaon oy. Tamis po lang rambutan. Ah. Ah, durian nga wa may kuan, wa may hinog.